Isang araw, kinausap ni Apolaki si Mayari. "Ako ang dapat mamuno. Ako ang nagbibigay ng init at sigla." Ngunit mahinahong sumagot si Mayari, "Hindi sapat ang init kung walang pahinga. Ang gabi ay kasing halaga ng araw. Ang pagtatalo ay naging galit at ang galit ay naging labanan." Nagtagisan ng kapangyarihan ang magkapatid, apoy laban sa liwanag ng buwan. Umuga ang langit, nagliwanag ang mga ulap at pumutok ang mga bituin. Hanggang sa isang sibat sa gitna ng galit ay tumama sa kaliwang mata ni Mayari. Ang kanyang dugo'y naging mga bulaklak sa lupa, mapuputing bulaklak na kumakatawan sa kapayapaan. Nang makita ito ni Apolaki, siya'y naluha. Lumuhod siya at niyakap ang kapatid. "Patawad, Mayari," aniya. Sa halip na maghiganti, ngumiti si Mayari. "Wala nang dapat maghari. Hatiin natin ang langit. Mula noon, si Apolaki ay nagbabantay sa araw at si Mayari sa gabi. Kaya't ang liwanag ng buwan ay banayad dahil ito'y mula sa isang matang nasaktan, ngunit piniling magpatawad.